Boso naman ng mga otoridad ang top 9 provincial most wanted person dahil sa kasong act of lasciviousness sa Barangay Naga, Oras, Eastern Samar. Ang detalye mula kay Patrolwoman Kimberly Flores.
Mas Rehas ang tinaguriang top 9 provincial most wanted person na may kasong acts of lasciviousness matapos mapasakamay ng mga awtoridad sa Barangay Naga, Oras, Eastern Samar. Bandang alas 12:15 ng hapon nang maaresto ang akusado ng mga tauhan ng Oras Municipal Police Station kasama ang Eastern Samar Provincial Intelligence Unit, Provincial Intelligence Team Eastern Samar, Regional Intelligence Unit 8, 801st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 8, at 1st Eastern Samar Provincial Mobile Force Company sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong acts of lasciviousness ng Revised Penal Code Article 336, kaugnay sa Section 5B ng RA 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na may inirekomendang piyansa na 100,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan. Dinala ang akusado sa Oras MPS para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang matagumpay na pagkakaaresto sa akusado ay patunay lamang na epektibo ang pagpapatupad ng pambansang pulisya sa kanilang sinumpaang tungkulin upang mapanatili ang ligtas at maunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.